Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Um, I decided na gawin ang video na to because of the recent happening na nangyayari sa ano sa Davao. And not only that, kaya ginawa ko na lang ang video na to kasi hindi ako pinahintulutan ng Facebook na mag-live. That is because uh, may recent na na-post ako na video na uh, it violates the policy of Facebook or whatsoever. Pero, yun nga. <clears throat> The reason na ginawa ko ang video na to is to take the stand that I have sa nangyayari. Maybe, sasabihin ng iba na, ano ba itong pinagagawa mo? Walang kahulugan. But this is the simplest way para para hikayatin yung mga tao. Kasi sa panahon ngayon, parang na-immune na yung mga tao. Alam nyo yung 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 stage ng disobedience, nakakatakot pag nangyari yon sa atin. So, um, what is my stand to what happened to Davao? Sa matagal na panahon, hindi po nangyari ang bagay na ito. Davao is one of the safest place. <clears throat> Early two thousand, nang magkaroon ng gera sa Zamboanga, sinigurado ni um, ni founder chairman Nur Misuari kay kay Tatay Digong na hindi mapepenetrate ng Abu Sayyaf ang Davao, which it they were not able to penetrate Davao for a long period of time. Tapos mangyayari lang sa panahon na to, sa kanyang administration. So kung kung iisipin natin, may may ano yun eh, may signal yun na parang, sige, pag hindi ka tumigil, ito ang gagawin namin. Which they did. Who are these people? There are some possible reasons na nangyari to. First is, pwede na ang opposition, the Liberal Party, are the one behind this. Second is Abu Sayyaf. Why Abu Sayyaf? Alam nyo, before pa siya nakaupo, naisip ko na time will come The U S will intimidate the president if he will win. Kasi gagawin at gagawin nilang lahat through Cold War na mapasunod ang presidente, which they are doing sa ibang bansa. At ito ang nangyayari ngayon. And how? Through Abu Sayyaf. Just like what they're doing to other countries. They are using war propaganda through ISIS in Middle East to destabilize countries. And that is their indirect way to attack or to let the leaders to that country become allies. Gets po ninyo? But our president is very firm in taking the uh, stand of being neutral between the uh, Soviet Republic and the NATO. Again, uulitin ko po kasi medyo may pagkamalawak po yung, yung issue na to eh. So aside from the internal issue, yung sinasabi ng presidente na, oops, huwag kayong makialam dito. The U S must not intervene because this is an internal issue. It is an internal issue, but the internal issue was being taken advan- advantage by these foreign people interested to the president being under their control. But again, the president is always saying, I am a president of a sovereign country. Diba? Now, yun nga po. First is pwede ang Liberal Party. Second is the Abu Sayyaf financed by the NATO. Bakit ang NATO? Dahil ang NATO tsaka Soviet Republic, and when I say Soviet Republic, these are communist countries leaded by um, um, by Russia. So ito pong NATO na ang nangunguna is U S A at saka itong Soviet Republic na ang nangunguna ay Russia, pinag-aagawan nila kung saan kakampi ang ating mahal na presidente. Now, the NATO is leading. Paano naging leading ang NATO? Dahil ginagamit nila ang Abu Sayyaf para pag-ingayin at intimidating to, to intimidate our president. They are financing the Abu Sayyaf. Alam niyo before, sa panahon ni Commander Janjalani, who is a um, a Muslim scholar before, medyo may pagka, ano eh, may pagka-righteous itong Abu Sayyaf. But eventually, because of the younger commanders under this group, I don't, I no longer know what they're fighting for. They are into kidnapping, they are into ransoms, which is very, ano, yung ang, ang babatugan niya, ang lalaki ng katawan, tapos yan lang yung alam nilang hanap buhay.
And they use Mindanao because Mindanao is rich. Mayaman na ang pagkain ng Mindanao eh. Kung doon sila pupunta sa Visayas, iwatak-watak ang Visayas, maghihinalo sila doon, walang pagkain. So, they are staying in Mindanao. Because they are staying in Mindanao, yung parang nakikilala sila na part ng mga Muslim. Now, I, I also decided to make this video for me to relate this. I-relate ko po siya sa federalism. This video is to remind you, ipapaalala ko lang po yung importansya ng federalism. Kasi, for me, yung, yung nasa isip ko is, masasalbad ang presidente through federalism. Kasi sa panahon ngayon, isip lang niya, isang only one head is working right now and only the head of the president. Ang, ang, ang nakakabahala po dito is, oh, every time that the foreign countries wants to hit the uh, Philippines, madali nilang natatarget yung president natin. Because we are under the unitary form of government, a presidential form of government. Which means, kung ano yung kaguluhan at ingay na ginagawa nila sa isang parte ng Pilipinas, the president is always involved because the president is the primary person responsible for the national security. Whereas, kung mag-federalism po tayo, magkakaroon ng mga sub-states, magkakaroon ng mga estado. So, sa pangyayari ngayon, kung nangyari ito under federalism, ang Davao, um, ang estado na napapaloob ang Davao, ang magiging primary responsible sa national security. So, sila ang magkakandak ng aksyon laban sa terrorism doon sa Davao. And the president will be the secondary. Pag hindi na kaya ng estado na yon, saka mag-intervene ng president na, oh, ano nangyayari dyan? Kaya niyo ba? So, in that form of government, in that form of system, ang any countries cannot weaken the president kasi hindi nila directly ma-attack yung president, hindi nila directly mapapasakit yung ulo ng presidente because the head of the state of that sub-state, I mean, the head of the sub-state will be the first responsible before the president. So, para po sa akin, ginagawa ko to dahil remember, the sovereignty emanates to the people, which means meron po tayong kakayahan na baguhin ang gusto nating baguhin sa ating bansa. How? I remember, nasabi ng isang professor ko, sabi niya, only the Philippines ang nag-legalize ng striking. Which means, anytime we can decide to strike and push through federalism. Kapag hindi na kaya ng president natin, we can go federalism. At ano po yung advantage ng federalism? Ganito po yon. Kung magiging federal form of government tayo, magkakaroon tayo ng prime minister. At ang prime minister na to ay um, magkakaroon ng subordinates. At ito po yung um, um, the parliament members. Ito ang Senate at saka ito ang Congress. Yun po yung magiging under sa ano sa uh, parliamentar sa ano sa prime minister. Magkakaroon ng senior ministers, magkakaroon ng junior ministers. Senior ministers refers to the Senate members, and then um, junior ministers will be the Congress. Para hindi po kayo malito. So, ganun. Ma- ang, ang prime minister ay magiging responsable sa operation, national operation, which means even the military defense ay under sa prime minister. Tapos, ang senior uh, minister tsaka junior minister ay under sa prime ministers. But still, kahit may prime minister tayo, nandyan pa rin ang president. But the president, but the president will be responsible for the administrative operation of administrative system of the country, which means na sa kanya yung mga secretary of the agencies and departments. Magkakaroon din pa rin tayo ng secretary uh, ng ano ng agencies tsaka departments under the president sa federalism. However, the sub-states, yung mga sub-states will be under the president. Which means na yung mga governors ng mga ng mga provinces, sila yung magiging head ng mga sub-states na to. At pag itong mga sub-states ay nagkaroon ng mga head, ang head na yon magse-centralize, mag i-centralize nila yung mga estado ng Pilipinas. Which means the L G Us, the local government unit, will be more coordinating with each other. Gaya po sa ano, gaya po dito sa Cebu, let's say dito sa Cebu. Um, kapag dito sa Cebu, ang central, ang central ng, ang Cebu City is parang hindi na siya control ng governor. The mayor is in control. So, if magkakaroon ng ano, ng federalism, is masa-centralize siya, may coordination, which has, kung, kung iisipin natin, marami yung good effect nito, gaya ng traffic. The traffic will be resolved. Paano ma-resolve? The coordination between the local government or the municipalities is a very good help to resolve traffic. Kasi minsan, yung batas na batas trapiko ng isang munisipa, munisipyo ay iba sa batas trapiko ng ibang munisipyo. So, walang coordination. Ganon. But sa federalism, we will be centralized under a sub-state. Isa lang yan ha, about traffic.
Another advantage is, pag naging federalism tayo, yung sixty forty na sinasabi nila, na yung one hundred percent ng tax collection na pupunta sa national, at ang babalik sa atin is only forty percent. Ang sixty percent mananatili sa national at sila na yung may alam ng gagawin doon. But for federalism, eighty percent ng tax na na-collect ay mananatili sa sub-state. At ang twenty percent lang ang ibibigay sa national. Now, the eighty percent, yung eighty percent na yun, may percentage na napapanatilihin sa sub-state. Bakit? Bakit kailangan panatilihin sa sub-state? Kasi yung, yung head ng sub-state, yung governor, titingnan niya kung alin ang munisipyo or alin ang parte ng kanyang estado na kailangan i-develop. Kailangan kasi equal yung pag-develop, sabay ang development. So see, those um, areas na hindi napapansin ay mapapansin. And the people will be more involved in federalism. At kapag federal po tayo, gaya ng suliranin na hinaharap natin ngayon, ay magiging madali lang. Kasi maraming substates. Kapag nagkagulo doon, yun lang yung may gulo. Yung gulo na yun is the first accountable will be the leader of that substate. Now, gaya ng pangyayari ngayon, gaya ng pangyayari sa, let's say, sa Sulu. Itong mga Abu Sayyaf na to, when they, um, when they go downtown, they are in a civilian form. Naka-civilian lang yung mga to eh. Pag nasa ano na, nasa bukid, saka hahawak ng armas. Now, paano maging effective yung pagsugpo sa kanila? If only na hindi nag-intervene ang A F P sa panahon ngayon, or one hundred percent full force ang, ang M I L F tsaka M N L F, masusugpo yan eh. Paano? Yung ganitong nangyayari ngayon, awkward, awkward sa part ng M N L F tsaka M I L F kasi nandyan yung A F P. So, hindi siya effective kasi nandyan yung M I L F, nandyan yung M N L F, nandyan yung A F P, ang daming nakikisawsaw. <laughs> Nandyan pa yung drug syndicates, andyan pa yung liberal, oh my God. But if you try to imagine, kung naging federal form of government lang po tayo, let's say, sa ano, Bangsamoro State, tapos may terrorism existence dyan. one hundred percent the M N L F and M I L F will take responsible to the terrorism existence. And how effective it is. Ang mga leader na namuhay sa lugar na yon ay of course kilala ang mga taong nakatira sa kanilang lugar. So they themselves can identify these people creating chaos to their own place.
Pero sa nangyayari po ngayon, hindi po sila makakilos ng maayos because the A F P is intervening to the said ano, pangyayari. Though ang president ay binigyan ng ng ano ng chance si Nur Misuari na makipag-negotiate dito sa mga Abu Sayyaf, it's still not enough. So see, isa lang po yan sa isang sa maraming effect ng federalism. And why I'm saying this, I'm very hopeful, kahit sabi nilang walang saysay yung pinagsasabi mo dyan, time will come, and again, I will say, sovereignty resides to the people. Sovereignty emanates to the people. That means, meron tayong kakayahan na baguhin ang gusto nating baguhin. We can peaceably assemble ourselves and strike para um, isaparaan ang federalism. Ito po ang nakikita kong um, resolution sa nangyayari sa ngayon. Because the president, kung alam niyo lang ang bigat-bigat ng, ng inaalala ng president natin sa ngayon. So, uh, if you have any questions, uh, mag, ano na lang po kayo kasi hindi ako maka-live, pinagbawalan po ako ng Facebook. So, that's it. Thank you.